Una na pong sinabi kasi na itong si Sara Duterte na kuno ay hindi naman kawalan sa kanya ang pagiging vice president. So doon pa lang, ay bakit? Bakit gano'n? Ba't kailangan mong tumakbo sa eleksyon? Kaya ka naluklok, wala naman palang halaga sa'yo yan. Hindi pala kawalan sa'yo yan. Hmm, anong ibig sabihin nun? Na ang pinakahangad mo lang talaga, yung pinakamataas na posisyon, yun lang para sa'yo ang may halaga? Para sabihin ko sa iyo, sa tingin ko, ang lahat ng posisyon sa gobyerno, kung ikaw ay totoong public servant, mahalaga yan. Siguro kasi talagang wala kang nakikita sa sarili mo na isang bagay na naitulong mo sa pag-unlad, sa pag-angat ng ating bansa. Wala eh. 'Di ba? Hmm. At eto naman pong uh, impeachment case nga na itong si Sara Duterte. Nagkunwari rin ito eh na wala rin daw sa kanya yan, hindi daw siya apektado. Sabi nga ng mga netizens, nagkunwari lang pala na hindi na hindi daw masakit, hindi daw kas masaklap ito para sa kanya. Pero eto ang nangyari, hinaharang na niya ngayon. Hmm, bali-balita kasi, baka daw mag-resign na lang itong si Sara Duterte. Baka sakali kasi na yung pangalawang kaparusahan na uh, perpetual disqualification sa public office ay mawala rin. Abay hindi pala. Kahit pala mag-resign etong si Tambalustay, wala rin siyang kawala doon sa kaparusahan na perpetual disqualification kahit saang pwesto man sa gobyerno. Yun pala yon. So ayan, ito po ba ang ibig niyo sabihin na kayo ay hindi apektado dahil kayo po'y naghain ng petisyon for sir certiorari or certiorari and prohibition sa Korte Suprema laban nga sa kinaka, kinaka, kinakaharap na itong uh, si Sara Duterte na impeachment case? Yan po ba ang hindi apektado ay mukhang may isa daw kasing kinatatakutan itong si Sara Duterte. Kung natatandaan niyo po, sinabi niya na mas masakit pa daw na maiwanan ng boyfriend o girlfriend kaysa daw sa ma-impeach. Ayun naman pala. Hmm. Kung yan ang paniwal- pinaniniwalaan mo na mas masakit pa yon, baka kasi nakakaranas ka rin ng ganitong sitwasyon. Kasi balita, hiwalay na rin daw ito sa, sa kanyang asawa. Oh, eto na nga ba ang kinatatakutan natin sa Sara Duterte sa paggulong ng impeachment trial? Yung uh, mabubulgar daw kasi yung kanyang unexplained wealth. Hmm. Talagang bubusisiin, talagang sa, sa trial, ay siguradong siguradong uh, etong lahat ng ito ay dapat dapat ilahad niya. Hmm. Pero yun nga, nauna na rin sinabi nga natin si Tambalustay na kuno ay hindi naman siya sisipot sa trial. O, tignan niyo.
Nasaan na po ang katinuan ng mga Duterte? Abay, ano nangyayari? At ang masaklap dyan, kung hindi na matino itong mga ito, yung mga naniniwala ba sa kanila ay matitino din? Ay matitino pa? Mukhang malabo na rin. Good luck!